Okay, alright. twenty pesos na bigas. Imbis po na maging masaya po ang uh, impeach Vice President, ay uh, nagulantang pa siya. At uh, sinasabi niya na pagkain daw yun para sa baboy, para sa hayop. So, uh, negative pa ang uh, naging reaction niya. Imbis na ikatuwa niya para sa kanyang mga kababayan na bumaba na ang presyo ng bigas sa twenty at natupad na ang pinangako ng Pangulong Bongbong Marcos sa mga kababayan natin, negative pa ang dating sa kanya. Ano po yung ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, insecure po siya. Dahil kasi nasapawan siya, yung pamilyang Duterte, dahil kasi yung tatay po niya, seven pesos pinangako na bababa ang bigas. Pero hindi po niya natip, natupad dahil bakit? Wala naman sila noon eh, yung palabra de honor, yung kredibilidad. Wala sila noon. Pag nagsasalita sila, kinabukasan, iba na yung statement nila. Tsaka karamihan sa statement nila, contradict, magkaiba. Magkaibang paksyon. Kasi nga may mga sayad sila eh. Yun po yung pamilya nila. So sinasabi nila, uh, adik si B B M, pero totoo na yung Pentaboy, yung tatay niya. Kaya yun nga po eh, Pentaboy. Kaya yung in-interview siya dun sa I C C, di ba niya, Rodrigo Roa Duterte. Ganun po yung epekto pagka hindi ka nagagamit, hindi ka na nakakagamit ng penta. <clears throat> Utal-utal na. Yan. Yan po yung talagang totoo. Lagi silang reverse psychology eh. Tsaka defensive masyado. Yan po ang uh, pamilyang Duterte. Huwag po masyadong ano, uh, pinahahalata yung insecurities, yung mga bagay na hindi niya nagawa na, na kayang gawin ng iba. May ganun talaga kasi hindi sapat yung ability nyo para makayang gawin yun eh. So, uh, sinamantala nyo naman yung termino nyo, nabigyan kayo ng pagkakataon na tumulong maglingkod para sa bayan. Pero nung ginawa nyo, ah, uh, nilapastangan nyo yung uh, posisyon na ibinigay sa'yo, sa inyo, yung kapangyarihan pinagkaloob sa inyo. Ano nangyari doon sa confidential fund? Hindi maipaliwanag, parang mahika, 'di ba? O yan. Pakilala nyo sa amin kung sino si Chippy, tsaka si Boy Kamote, tsaka si Nova, tsaka si Miggy Mango. Ang gaganda ng mga pangalan, no? Miggy Mango. <laughs> Okay. So kaya pinagpupulot na itong si uh, Inday Sayad to. Napakalawak ng imahinasyon. Anyway, mga kababayan, abangan na lang natin dito sa Manila yung twenty pesos na bigas. And eh, okay naman na kahit thirty-four lang. Dito sa amin meron ng thirty-four. Uh, salamat na lang po at uh, <clears throat> bumaba na po yung presyo ng bigas. Hindi po kagaya dati, seventy to eighty, uh, napakamahal na nun. Di ba? Parang halos isang daan na yung bigas. Isang kilo lang ang makakain mo, ilang araw lang yun. Buti kung ikaw lang mag-isa, di ba? That, that's too much. At least ngayon, thirty pesos kaya mo. Nasa isang daan, makakatatlong kilo ka. O, di ba? Ilang tao na rin makakakain nun. So, malaking advantage na yun. Sana magtuloy-tuloy po ang pagganda ng ating uh, ekonomiya.
Sa pamumuno po ng ating ah, Pangulong ah, Ferdinand Marcos Junior